Oo, hindi ka mag-anak kayo diyan. Nandito kami sa may Burnham Park. Ang sunog na ham. Hinahanap namin yung iba. Kami na ando nakatigil at gawa ng ano, ayaw nila eh. Ba't kayo hindi sumakay?
Oh, ito mo yung aking bata sakay na ng sak. Oh. <laughs>
Aba! Hoy! Tintin, din eh!
Lakad! Oh, picture mo nga.
Tintin! Tintin, picture! Picture din eh! Tintin!
Sina Marcel nakasakay na.
Oo, mag-anak. Oh,
Tingin, tingin.
Tintin, din eh!
Tayo mapaling.
Oh, ay, may bubong naman. Sabi ko may bubong naman ayaw eh. Oh, picture din eh.
Gay, takbo.
Oh, nasan yung iba?
Ay, ayaw sumakay.
Hoy, tara na, sasakay. May bubong naman pala eh. Apay, anong gagawin doon?
Tatay, oh, sabi ko sasakay.
Tara na. Sasakay ng may mga ano. Ba't kaya ayaw sumakay? Gawa ng ano, pambayad na naman ng iniisip namin. <laughs> Yun na naman eh. Cut.
Kaya nga ayaw sumakay, wala pang bayad.
Hello. Hoy, parni na kayo. May bubong pala. Ay, di ka't kaya nyo na ang sasakyan diyan. Apat-apat eh, 150. Oh, hati-hati na. Ano, oh. Parne, sasakay na, oh.
Sabi may pumarni daw sila, mga tita Nida. Sobrang dami.
Saan ba ang entrance ito?
Mga carousel. Tayo niya po? Dalawahan po?
Pag po groupings.
Oo. Solo-solo sila.
Pag groupings po. Pagka ganun pong groupings, magkano?
Bali yung isa, sir, 75 po. Yung apat, 150. Yung dalawahan, sir, 100.
Ng dalawahan, 100. Oh, hoy, pwede naman palang dalawahan, 100. Tig 50 na lang kayo, oh. Sino? Hindi, lahat naman eh. Ay, lahat ba sasakay? Gusto mo lang sumakay?
Lampi ang gulay, Shanghai.
Ay, gusto sumakay naman ngayon eh. Ilan lang sasakay? Babayadan ko na. Oh, yun, temo, oh. Kanina, parne, parne. Sino ka? Hindi, may dalawa ka dapat. May dalawa, magkasama na kayong dalawa. Gawa ng ano eh.
Ate, yung mga dalawahan.
Pag-isahan ng alan? Oh, yun. Oh, dito. Ikaw, isa doon. Sino pa? Ikaw, Marben, ikaw doon isa. Tigisahan. Alin? Yung may bubong sa'yo, Alaysa, piliin mo may bubong.
Ito, ito, ito. Lalagyan namin ng bubong yan. Ito.
Isahan na lang po kaming lahat. Yan, ito po, apat sila. Apatan.
Yan, no.
Doon, apat. Pasok doon. Sino magdadrive mo?
Uy, ikaw ba magdadrive sa amin?
Wait lang, ho. Sabay-sabay tayo, ho. Sabay-sabay.
Son, lista!
Doon ang apat. Ako ang single, kuya.
Solo din.
Dito.
Okay.
Bigyan niyo na lang ako payong.
Kaya? At Raquel, pipicturean mo kami. Hoy, wait lang ah. Hintayin nyo kami.
Tita, tita ka din ka. Picturean mo kami din.
Bali, apat na kilo.
At libre nga, oh.